Hindi mo na lang na next year. Isang taon. Yan, refillan natin. Oh, yan, mga 2 litro, kamo na lang yun. Makakaraos din tayo sa bayarin ng truck. At higit sa lahat, mararanasan na natin yung nararanasan ng mga ibang owner-operator na fully paid ang kanilang truck, guys. Guys, magandang hapon. Andito tayo ngayon sa Chippewa, Wisconsin. Ay, nakita nyo yung napakagandang tanawin, napakadaming mga flag ng Amerika dyan. Andiyan pa yung flag ng Canada. Flag ng Canada at saka flag ng Amerika, punta natin mamaya yan. But first of all, of course, by the beginning of our shift, kailangan muna natin i-check ang ating unit, especially yung engine natin. At saka yung langis ni Cordapi, of course. Natin maigi. Konting tiis na lang, guys. Malapit na rin natin mabayaran ng truck. Ayan, oh. Nasa middle pa. Ayan. Tignan ko kung meron akong ano, meron akong langis doon, parepillan ko. Hindi ako nakapagpa-change oil kasi walang panahon yung ano eh, yung torque eh. Alright. Woo! Mahangin. Ay, nauubusan niya. Ano to? Ito yata. Ito meron pa ako. Meron pa yata ako. Ah, ito. Meron pa ako langis. Refillan natin. Alright. Kunting tiis na lang to, guys. Kunting tiis na lang yung pagbabayad natin ng truck. Matatapos din ang ating mahal na Cordapia. Ano na lang to? Hindi mo na lang na next year. Isang taon. Yan, refillan natin.
Oh, yan, mga 2 litro, kamo na lang, no. Makakaraos din tayo sa bayarin ng truck. Balik ko lang to. At higit sa lahat, mararanasan na natin yung nararanasan ng mga ibang owner-operator na fully paid ang kanilang truck, guys. Sarap din siguro ang pakiramdam nun, ha. Kapag ka bayad na yung truck mo. Kasi siyempre, stress free ka na sa bayarin. Pwede ka nang magpatumpik-tumpik sa pagbiyahe. Pwede kang dalawang biyahe ka na lang sa isang linggo. Siyempre. Kahit nagsasalita tayo, huwag natin kalimutan yung dapat tignan dyan. Make sure natin yung makina walang tagas. Walang ano sa ilalim. Walang leak. Ayun, marumi lang ito, guys. Wala namang kalawang, oh. Linis nga eh, oh. Dumi lang yan. Okay, sa ilalim, make sure walang langis na tumatagas. Okay. So para sa akin, nakikita wala namang problema kay Cordapia. Okay. Malapit na dito yung dideliveran ko, guys. Mga 2 kilometro na lang. Pero bukas pa yung delivery ko, kaya bukas pa tayo lalarga. Pre-trip ko lang para mag-check-in ako ng madaling araw kasi doon mamaya eh. Okay. So, ang coolant natin, coolant reservoir. Nasa max pa. Hindi naman kasi pwede itong sobrang taas kasi masisira yung singaw niya dyan. Hindi pwede, may mga dapat nating sundin yung mga gauges niya dyan, guys. Oh. Nakita niya. Ayan. Okay, so far, ang engine natin, wala namang langis na tumatagas. Tinitignan ko lagi yung blade at saka itong belt ng aking ano, pan-belt natin. Yan. Ilalim. Oh. So far, wala akong nakitang hindi maganda. Oh, yun. At ang gulong natin, itong gulong natin ito, guys. Bago to. Dalawang buwan pa lang nito, guys. Mula nung, sa mga nakasunod sa akin ha, mula nung nagpaano tayo, nagpa safety tayo ng truck, pinalitan ito kasi nga, 'di ba, inano nila, nagpa Alignment din tayo. Nagpapalit ako ng gulong. Dalawang gulong yan. Dito na makikita kung kailan ulit ma-expire yung ating ito sticker na to, kung may expire ang safety ng truck natin. Ito, 2025 yon, 2026 yung may butas. Ayan, July, June, July 20, July 2026. So dapat bago mag 2027 ng August, ito, ma-safety. 2026 ng August, dapat ma-safety. Ayan guys. Anyway, ay tara, ikutan natin ang unit natin. Kunting tiis na lang, kunting tiis na lang. Kaya rin pala guys. Baba din natin gulo. Titignan-tignan ko, baka mamaya natuklapan eh. Sa taas ng tread depth nito eh. Nakakatakot yung matanggal yung isang ngipin na ganyan, oh. Hindi naman ganun kabigat yung hinihila namin kumpara sa mga ano, sa mga yung humihila ng mabibigat. Kaya okay lang si Cordapia, hindi siya masyadong sagsag ba sa ano, sa biyahe. Mamaya, o I mean bukas, pagdating natin doon sa ano, sa di-deliver natin, mayroong pahugasan doon, papahugasan na rin natin si Cordapia doon. Hugasan na natin si Cordapia. Alright, alright. Okay, so yung temperature, make sure natin okay ito. Otherwise, baka mamaya eh sira na yan. Hindi na nila tanggapin yan. Okay. So far dito. Tigas. Silalim. Wala tayong naririnig. Ah, ito nakahang. Ayos. Walang singaw na naririnig. Okay. Nakalak pa. Alright guys. Para sa mga kapwa natin o kababayan natin Pilipino nandito sa Canada, gusto mag-owner operator, tiyaga-tiyaga lang. Lahat naman nakukuha sa tiyaga eh. Kapag nabayaran mo na yung truck mo, dun mo na mararanasan yung ano, yung ginhawa ng pagiging owner operator.
Yun. Kasi yung plano ko sa truck ko, hindi naman sa inaano kasi alam ko darating ang panahon mag ano to eh, na magkakaroon ng maraming ng sakit ang truck. So pag nabayaran ng isang taon natin tong truck, once na mabayaran itong isang taon, oh, I mean pag nabayaran ko next year, magagamit ko pa siguro to guys ng ano, ng so 2026 next year bayad na, 27, 28 siguro, gamitin ko ba tapos i-trade in na lang natin yun. 2 years na pwede natin gamitin si Cordapia, i-upgrade na natin ng mas bago-bago. So ilang taon na ako ngayon? 44 years old na ako ngayon guys. 44 years old na tayo ngayon. So another next year, 45. So 2 taon ko gamitin pa si Cordapia kung may awa si Lord. So 47 ko na nun. 47 years old na ako nun. Kaya medyo nagpapalakas tayo lagi para tumagal pa tayo sa serbisyo, sa trucking. Kasi alam nyo naman, ang buhay sa trucking, no? Eh, limitado yung movement. Kahit saan ka pa, kahit ka-flat deck ka pa eh. Marami pa rin naman ako nakikitang nasa flat deck division. Hindi ko linalata, sana huwag kayo magalit kasi baka mamaya isipin nyo naman, kung nagbanggit ako ng flat deck, meron naman kayong iniisip. Ayaw na ayaw ko yung lagi kayong nagkukumpara sa akin guys sa ibang tao. Sana huwag nyo nang gawin yan kasi hindi maganda yun. Kung gusto nyo akong panoorin, salamat. Pero kung hindi, it's okay lang din naman. Hindi naman ako naghahanap ng views ko. Ba't ang ginagawa kong ito ay pampawala lang ng inip ko. Kaya wag na tayo magkumparahan. Mas maigi nga yung magtulungan na lang tayo eh. Ano na lang tayo ng bagay-bagay eh, di ba? Advisean nyo ako ng maayos. O, di ba? Di, pasalamat ako kapag in-advisean nyo ako ng maayos. Para hindi na lang tayo magkaroon ng ano, ng yung laging nagkakaroon ng kumpakumparahan kasi prepare tayo mga Pilipino. Okay lang i-bash nyo ako, pero sa tamang pangbabas. Pero kung i-bash nyo ako dahil ikinukumpara nyo ako sa ibang tao, hindi maganda yun. Tatawa lang ako kasi isipin ko bakit nyo ako kinukumpara sa ibang tao kasi iba naman yung diskarte ko sa buhay, iba rin naman sa kanila. Isipin ko naiinggit tuloy kayo sa akin. Ganun lang yun. Kaya huwag kayo magkukumpara para hindi ako mag-isip. <laughs> But anyway guys, yun yan yung plano natin kay Cordapia. Hindi masamang magplano kasi yung mga planong yon, yun talaga yun yung dapat mong gawin sa sarili mo. Para sa ganun tuloy-tuloy ka. Upgrade natin si Cordapia na mas bago-bago. But anyway, ayan ah. Guys, tignan natin ito mga magandang view rito para may pasyal ko rin kayo ah. Oh.
May tangke pa dyan. Oh, tangke. Sabi niya, The Cold War. Ayun oh, House of Heroes. Ito na yung lugar na napakaganda na napuntahan ko rito sa Wisconsin. House of Heroes. Oh. Andyan yung mga pangalan, Sergeant, oh, Sergeant, mga Sergeant, Lieutenant, oh, Sergeant, Captain. Ano? United States Army. In loving memory of Roger P. Hager, served the land he loved. Guys, ayan yung mga flag. Keep off. Caution, hindi tayo pwedeng umakyat siguro dyan. Kaya hanggang dyan lang tayo. Kung gusto nating magpicture, picture lang tayo dyan. Ayan guys ah. Mga flag ng Amerika dito sa side na to. Doon naman si Canada. Ayun yung flag ng Canada. Ganda. Oh. Wisconsin Veterans Tribute. Sana Oil. Oh, sana all. Yan. Iba't ibang flag guys, iba't ibang flag. Wisconsin, the Wisconsin Veterans Tribute Citizen Soldier Moment of Cadott, Wisconsin. Yan. No? History. Dito sa Wisconsin. Ganda na, no? Pwede pala yung panghila yung truck sa RV. Pwede, pwede. Alright guys, ayan. Yun. Dedicated to all men and women wounded in all our wars. Sabi niya. Combat veterans wounded. Combat wounded. Ayan guys ha. Oh, ayan, nakita natin. Tara na, medyo malamig. Nakapamasyal kayo sa akin. Nandun yung malaking ano nila, oh, Cadott, Wisconsin.
Alright guys, ayan, nagbabalik ang Lakay Trucker, no? Masaya tayo ngayon. Bakit kanyo? After ko dito sa delivery ko na to, eh meron na tayo agad-agad reload. Paano ng torque, ha? Sabi nga nila, kapag masaya ka naman sa company mo, hindi mo na kailangan lumipat pa. Hindi natin kailangan lumipat pa. Pag masaya tayo sa company natin. Ako, kahit reefer lang ako sa mga nakasunod sa vlog ng Lakay Trucker at saka sa mga nakakaintindi sa buhay ng isang long haul truck driver na ang hinihila ay reefer van lang, maraming salamat. Masaya na ako dito sa ganito, sa aking pagre-reefer lang. Tiis-tiis na lang, malapit na rin nating mabayaran si Cordapia, mararanasan na natin ang kaginhawaan. Kaya tulungan nyo akong magdasal, guys. But anyway, antayin ko lang yung tawag nila. Magpark lang ako dito at mag-unhook ako ng truck at maghuhugas na naman tayo dito. Paliguan natin si Cordapia. Deserving ni Cordapia maligo eh. Sa dami ng naipundar o sa daming ng nai-provide ni Cordapia sa family ko. Akalain nyo, mula nung nag-owner operator ako, ngayon ko lang naranasan o ngayon lang ako ano, medyo guminha-ginhawa ang buhay. Oh, eh, ito yung sinasabi ko lang sa inyo. Nung kampanya ko, hindi ko kayang gawin ito kasi alam niyo na, medyo magkaiba yung dating ng owner operator tsaka company. Nagkampanya rin naman ako. Pero depende siguro yan sa company na papasukan mo. Malaki yung iba siguro ang sahuran kapag kakampany ka sa company nila o company driver ka sa company nila. But anyway, yeah, tara. Magpapahugas tayo rito. I-unhook ko muna tong truck natin. Let's roll! Alright guys, ayan. Makintab na naman si Cordapia. Malinis na naman kahit papano. Ayan.
Hindi natin nasabunan pero okay lang kahit walang sabon, walang problema yan. Iba kasi ang pintura ng truck eh. Madali lang matanggal yung mga dumi kahit walang yung sabon or yung panglinis. Pero para sa akin, okay na sa akin yung konting linis lang, okay na yan. Magpahugas na lang tayo sa designated truck wash na mayroong pahugasan sila. As you guys can see, at pakintab na naman ng ating mahal na Cordapia na ating katuwang. Ating katuwang sa paghanap buhay. Deserving naman niya na maligo kasi marami na rin siyang nai-provide para sa ating family. Kaya yan, keep up the good work, Cordapia. Thank you para sa pag-provide mo. Kala ko tapos na, hindi pa pala guys. So pula pa rin tayo. But okay lang. After natin dito, after natin empty, hugasan ko sandali dyan yung aking trailer. Tapos punta na tayo sa pagpipick upan natin guys. Ayun guys. Bilisan lang to. Tayo lang sandali. Alright guys, tapos na tayo. Andito na si sir. Bibigay na sa atin yung papel. Hello sir! Done? That was quick!
Yeah.
Okay. Tapos na. Padala ko na lang sa aking dispatch to. Tapos hugasan ko na tong trailer natin. Tapos punta na tayo doon sa ano, pipick upan natin. Balik ko lang yun ah. Tara guys, hugas muna tayo trailer. Alright guys, tara. Tapusin na muna natin itong trabaho natin ito. You know what? Kunin ko yung aking basurahan. Tapos sprayan ko rin. Tayong patumpik-tumpik pa. Huwag na tayong magpatumpik-tumpik pa. Baba natin to.
Mukhang malayo ah. Okay lang yan. Malinis naman. Huh. Huwag nang magpatumpik-tumpik pa. Ayos. Malinis, malinis. Alright, tapos na. Saglit lang. Ayos. Ayos, kabisi.
Ayan guys. Tapos, sprayan din natin ito para malinis. Tapos, itong basurahan natin. Oh, di malinis ang loob. Okay. Tapos, ayusin natin to. Para sa susunod eh, mayroon ulit tayong paggagamitin ulit tayo ng customer. Yeah. Yun. Okay. Yun. Check ko. Oh, punong-puno pa. Ayos. Okay. Yan, ka na lang muna kasi baka mawala pa kita.
Alright guys. Tapos na naman ang obligasyon natin sa isang ano na yan, isang load natin. Ayan. But anyway guys, putulin ko na video vlog natin dito. At ganun lang, kailangan natin mag-wear ng safety vest. At itong helmet, safety helmet. At of course, kailangan ng itong klaseng steel to para safety tayo. Guys, thank you for watching. Mag-ingat kayo. Punta na tayo sa susunod na pick up natin. Binigyan na rin ako ng direction. At ipadala ko na lang sa kanila itong papel. Nakatibayan na tayo ay empty na. Thank you for watching. Ingat lagi. I love you all guys. Peace out. Bye bye.
Lakay Trucker.